Hello mga kaluto! Happy New Year sa inyong lahat! Ngayong araw, gagawa po ako ng relyenong bangus. Halika kayo't samahan niyo na po ako! Bali dito na lang din po ako bumili ng uh, bangus sa aming lugar mga kaluto at uh, pinalinis ko na rin po at uh, pinatanggal ko na rin po yung laman niya mga kaluto. Shout out pala kay uh, Ate Imelda Nicole na siya nga uh, pinagbilihan ko ng bangus at siya na rin po ang uh, naglinis at nagtanggal ng laman ng ating uh, bangus na gagawing relleno mga kaluto. Ayan, tapos na po niyang uh, kaliskisan. Ngayon naman ay uh, tatanggalin na niya yung mga palikpik at uh, pagkatapos po niyang tanggalin yung palikpik, yan, tatanggalin na po niya yung laman ng ating bangus. Gagamitan po niya ng uh, spatula yung ating uh, pagtanggal ng laman ng bangus mga kaluto. Sa pagtatanggal po naman ng laman ng bangus mga kaluto, kailangan na dahan-dahan lang at uh, ingatan nyo lang pong uh, mabutas yung balat ng ating uh, bangus mga kaluto. Nakikita nyo naman kung gaano siya kaingat uh, magtanggal ng laman ng bangus mga kaluto. Kaya sobrang ingat po ni Ate Imelda kung paano niya tanggalin yung uh, laman ng bangus kasi nga po iniiwasan niyang mabutasan yung ating uh, balat ng uh, ating bangus mga kaluto. Isa pang dapat ingatan nyo ay yung uh, ulo niya, ingatan nyo po nga matanggal mga kaluto. Yan nga po, malapit na po nga matapos, binali po dyan yung buntot ng ating uh, bangus para mabali po yung buto sa loob at para mapabilis po yung pagtanggal ng laman. Yan, nakikita nyo po, tinatanggal na po niya. Bali, pinipisil-pisil po niya para lumabas po yung laman. So yan po mga kaluto, tapos na po. Pag uwi ko, hugasan ko na po ito mga kaluto. Ito naman po yung ating mga sangkap. Meron tayong bawang, yung ating uh, sibuyas, pula at puti, yung ating uh, boiled egg na na-slice-slice ko na, yung ating asin at uh, paminta mga kaluto, yung powdered paminta. Tapos ito naman yung ating uh, pasas, yung ating carrots, yung ating uh, kinchay at yung ating uh, bell pepper mga kaluto. Maglalagay din tayo ng pickled at yung ating uh, panimplang uh, soy sauce mga kaluto. Ito na yung ating uh, bangus, nahugasan ko na po yan. Ito na po yung ating uh, giniling na ihahalo po natin mamaya. Yan, umpisa na nating uh, ipakulo yung laman ng bangus mga kaluto. Maglalagay ako dyan ng uh, paminta at uh, yung pampaalat po niya ay uh, asin lamang mga kaluto. At uh, maglalagay po ako ng onting tubig mga kaluto para sa ating uh, pagpapakulo mga kaluto.
Kapag nailagay na po natin yung ating tubig, buksan ang kalan at pakuluan na natin to mga kaluto. Pagkatapos po nating uh, mapakuluan itong uh, laman ng bangus mga kaluto, ngayon naman ay uh, imamarinade na natin yung ating uh, balat. Maglalagay po tayo ng paminta, asin at yung ating uh, soy sauce mga kaluto. Tansyahin na lang po natin yung ating uh, ilalagay na soy sauce kasi nga po nag-iisa lang po naman yung ating uh, lulutuing uh, relyenong bangus mga kaluto. Yan na mga kaluto, kumukulo na po yung ating uh, laman ng bangus. Pwede na po yun, hanguin na po natin at uh, palamigin bago natin siya himay-himayin. Ayan, balibalik na rin lang po natin yung ating uh, balat ng uh, bangus at uh, i-marinate po natin o ibabad ng uh, mga ilang oras para kumapit po yung ating uh, soy sauce at yung ating linagay na panimpla. Malamig na po yung ating laman ng uh, bangus mga kaluto. Pwede na po nating himay-himayin at uh, tanggalin yung mga tinik-tinik po niya mga kaluto. Kailangan po nating uh, matinikan ng uh, maayos po itong ating uh, bangus para pagka kakainin po natin ay walang tinik-tinik mga kaluto. May katagalan po ang pagtatanggal ng tinik sa ating bangus kasi nga po meron pong uh, gabuhok na tinik, so kailangan po natin matanggal yung mga yung mga kaluto. Kailangan po ng linaw ng mata po rito. Pagka medyo maano na po yung mata nyo, malabo na po, kailangan po ay magsalamin po tayo para kitang-kita po yung talagang maliliit na tinik mga kaluto. Shout out pala sa mga may hilig sa relyenong bangus. Para sa inyo po ito, pwede na po ninyong gawin ito sa bahay. At uh, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa akin, yung mga nag-follow na at yung magpa-follow pa lang, maraming maraming salamat po. Ngayon naman mga kaluto, magsisimula na tayong maggisa. Ilagay na natin yung ating uh, mga aromatics mga kaluto. Yan, uh, halu-haluin lang din natin mga kaluto para hindi po siya masunog. Linagay ko na rin po yung ating sibuyas na pula at puti mga kaluto. At uh, halu-haluin lang din po natin yan para hindi po rin masunog mga kaluto. Pagkatapos po natin magisa yung bawang sibuyas, ilagay na rin po natin yung uh, giniling mga kaluto. At uh, halu-haluin at uh, hintayin uh, maging uh, brown yung ating uh, giniling mga kaluto. Patuloy po nating halu-haluin ito mga kaluto hanggang sa maluto na ito at maging uh, brown na. Pagkatapos po niyan mga kaluto ay pwede na po nating uh, ilagay yung ating bangus na hinimay-himay pa kanina mga kaluto. Yan mga kaluto, nailagay na po natin yung ating uh, bangus. Ang isusunod natin dyan ay yung ating uh, paminta mga kaluto at yung ating asin. At uh, haluin natin uh, mabuti mga kaluto para kumalat po yung ating linagay na pampalasa. At uh, yan mga kaluto, linagay ko na rin po yung ating pickles mga kaluto.
Pagkatapos po niyan mga kaluto ay isunod na natin yung ating pasas, yung ating uh, carrots mga kaluto. Pagkatapos po ng ating carrots ay uh, ilagay na rin po natin yung ating bell pepper at kinchay. Pagkatapos po niyan, halu-haluin na natin mga kaluto para maging uh, uh, kumalat yung ating mga sangkap sa ating uh, bangus at giniling mga kaluto. Pagkatapos po natin haluin to mga kaluto ay ilagay na rin po natin yung uh, green peas mga kaluto. Bali yung nasa kan na lang po yung aking linagay. Wala po kasing sariwa na nabili mga kaluto. Yung ating uh, tinimpla na ilalagay doon sa ating uh, relyenong bangus mga kaluto, mas mainam pong sobra kaysa kumulang mga kaluto. Pagkatapos po natin halo-halo ito mga kaluto, atin lang tikman, titignan natin kung ano pa yung kulang. Para kung ano yung kulang, di dadagdagan pa natin mga kaluto. Yun mga kaluto, okay na. Ilagay na po natin ating uh, pinakulong itlog kanina mga kaluto at uh, hiniwa-hiwa natin ng maliliit mga kaluto. Mga kaluto, bali naglagay din po ako ng dalawang sariwang itlog. Hindi lang po siya nakuhanan ng video mga kaluto. Ang gamit po nung dalawang sariwang itlog mga kaluto, siya po yung pampakapit natin sa ating uh, tinimplang uh, mga sangkap mga kaluto. Yan na nga mga kaluto, ilagay na natin yung mga tinimpla nating uh, sangkap doon sa ating uh, bangus mga kaluto. Sa paglalagay po ng ating uh, laman ng ating uh, bangus mga kaluto ay kailangang siksik mga kaluto yung paglagay po natin hanggang sa umabot po doon sa malapit sa buntot. Yung uh, paghawak po natin ng ating uh, ginagawa mga kaluto, kailangan na uh, panatilihing malinis po yung ating kamay mga kaluto. Yan mga kaluto, may panandok na akong uh, kahoy dyan. Isa po yan sa gagamitin nating mga pangsiksik dyan sa ating laman na ating linalagay doon sa ating bangus mga kaluto. Tapos na po tayong maglagay ng laman ng ating uh, bangus. Ngayon naman ay ilalagay na po natin itong, uh, itong stick mga kaluto. Ang gamit po nitong uh, stick na to mga kaluto para hindi lang po mahiwalay yung ulo mga kaluto kapag ating nang uh, linuluto ito mga kaluto. Yan mga kaluto, tapos na po tayong uh, kargahan yung ating bangus. Ngayon naman ay uh, ibudbud na natin yung ating all-purpose flour mga kaluto sa ating bangus. Ang gamit po pala nung ating all-purpose flour para uh, i-coat lang po yung ating bangus, pampakal, pampakapal po doon sa ating uh, balat ng bangus mga kaluto.
Para protection na rin po ito mga kaluto, para hindi po mabutas habang priniprito po natin yung ating bangus. Priprituhin na po natin yung ating relyenong bangus mga kaluto. At yung ginamit ko pong uh, pampalasa rito o panimpla mga kaluto ay pwede nyo pong i-adjust, pwede nyo pong palitan kung, na, kung ano po yung naayon sa inyong mga panlasa mga kaluto. Ngayon naman mga kaluto ay uh, babalik rin na natin yung ating uh, relyenong bangus. Nakikita nyo po yung relyenong bangus hindi po kasya sa ating kawali. Ngayon naman ay sa parting uh, buntot naman natin uh, priprituhin mga kaluto. Yan mga kaluto, baliktarin na natin sa kabilang uh, side naman ng buntot ang ating uh, priprituhin mga kaluto. So yan mga kaluto, luto na po siya, hanguin na po natin. Pwede na pong iserve mga kaluto. Hanggang sa muli mga kaluto, laging tatandaan, laging magdasal, count your blessing and stay positive.